Eh.
Wala si Lucas, andyan na.
Nauhaw. Ah, andyan na ang Lucas. Bakit mahal na si Loie? Para. Oh, picture na lahat. Picture na, dali. Wag mo tanggalin dyan na. Wag mo tanggalin dito. Dyan, dyan lang yan. Dyan lang yan. Oh. Oh, sit down. Oh, lahat na, dali. Sit down. Lahat na, lahat na. Lahat na picture. Ay, oh, paalisin mo si ano. Diyan lang, hawak. Oh, dali na, dali na. Dali, dali. Doon, kuya, kuya. Where's Ichi, ate? Ay, baby. Where's the Ichi?
Upo lang,
Where's Ichi? Hawakan mo nga to, Hal. Ikaw na mag-video. Picturean mo na rin.
Where's the Ichi? Yung regalo ni Mama, diba?
Dito ka na, dito ka.
Hindi kayo, ano, ate. Tayo lang kayo.
Yay!
Dapat pala mga nanay muna, no? Tatay, nanay.
Binuksan mo na, Scarlett? Nakita mo, wow! Hindi, may isa pa ako eh.
Wala, ba't wala si Bunso?
Ma!
Yay!
Oh, bakit umiyak?
Ma,
Inaway siguro ng kapatid.
Ba't, ate?
Bakit may inaway? Upo lang siya.
Oh, hindi na. Huwag mo na, hayaan mo na yun.
Hindi lang siya eh.
Hayaan mo na, baby naman niya. Hindi na, wag na cry, wag na cry.
Kunin niya, dali.
Wag away.
Kunin mo, dali. Kunin mo, dali.
Ate. Wag away, ate.
Inaway ni ano? Inaway ng kapatid.
Si Sia.
Tanggol na. Natanggal na, hindi na natanggal. Tanggal na.
Daddy, wait natin si Daddy.
Ay! Oh, no, no, no! Ay! No! No, baby! No! No!
Ano, wag mang-away.
Huwag tayo mag-away-away!
Oh, mamaya ka na dyan. Disaster ka dyan.
Akala mo, nadali kita, no? Nadali ka, no?
Ipis. Uy,
Nadali ka, no? Kiss lang, kiss nila.
May saan siya na, ano, may tamaan.
Sino?
Uy, sis.
Sige, hayaan mo lang siya, hayaan mo lang siya.
Bahala ka sa buhay mo.
Ayaw din eh. Mamaya na kayo, mamaya na kayo. Hayaan mo lang siya.
Pogi. Pogi, ah.
Madami na, madami na.
Putik yan. Kaya Si Jillian.
Ang tagal nila na, ano.
Natuwad na.
Matubig. Tubig.
Mamaya na.
At tumatubig dito.
Nangaaway. Maldito.
Ano mga sa daddy ah?
Ang cute ng ano design nyo, hala.
Picture kayo ni Gina, dali.